Janella, pinahiya si Kim Chiu sa It's Showtime? Lingid sa kaalaman natin, kakabalik lang ni Janella sa showbiz simula nung nanganak ito. Bumisita si Janella sa It's Showtime para i-promote ang pelikula niya, kasama ang Thai superstar na si Win Metawin na Under Parallel Skies. Ito ang nasabing international film ay isa sa big break ni Janella mula nung bumalik siya sa pag-arte. Mapapanood ang Under Parallel Skies ngayon darating na April 17 sa Philippine Cinema. Nabanggit din ni Janella ang tungkol sa magkakaroon siya ng concert at bago rin siyang single na Headstone. Kaya naman na-excited na humirit si Kim ng sample mula kay Janella. Ito kasi ang madalas na gawin ng mga nag-guest sa It's Showtime. Trademark na rin nila ito. Sa kasamaang palad, hindi pa naman matatapos ni Kim ang salita ay tumanggi na agad si Janella. Ayon pa ni Janella, hindi siya makapagsample dahil paos pa daw siya. Ito yung nagpapataas ng kilay ng marami ay ang pagbulong umano na pasagot ni Janella kay Kim na kayo na lang, medyo paos ako. Paos ako today, kayo na lang, next time promise. Dahil sa pasabog, iba-iba ang komento. At agad naman nagsalita ang actress na si Janella Salvador ukol sa umano'y pambabastos niya sa TV host actress na si Kim Chiu. Matatanda ang naging usap-usapan kamakailan ang actress dahil marami sa mga netizens ang tila hindi nagugustuhan ang naging pagsagot niya kay Kim nang pasampulin niya ito. Bumisita kasi si Janella kasama si Win Metawin sa It's Showtime para i-promote ang kanilang pelikulang Under Parallel Skies na showing na ngayon April 17. Sa kanyang pagbisita ay hiniritan ni Kim Chiu upang magsampol na siyang nakaugalian na gawin ng mga artistang dumadalaw sa naturang programa. Ngunit tumanggi si Janella sa request ni Kim Chiu at sinabing, "Paos ako, kayo na lang," na agad nag-viral sa social media. Umani ito ng samot-sariling reaksyon mula sa netizen kung saan ang iba ay negatibo ang naging pananaw sa nangyari. Habang ang iba naman ay pinagtanggol siya at sinabing wala namang mali sa kanyang ginawa. At ngayong araw, binasag na ni Janella ang katahimikan niya at dinipensahan ang sarili hinggil sa isyu. Sa kanyang X account, mababasa ang kanyang pahayag tungkol sa isyu. "Oh, wow! I would ever want is to appear rude or disrespectful," panimula pa ni Janella. Labis nga raw ang saya dahil marami ang nagparamdam sa kanya ng pagmamahal sa kabila ng isyu. Say ni Janella, "And here I am being me with so much love and comfort upon opening this app. Thank you. It makes me happy to know that there are many people out there who know my heart and what I stand for."